Dumako tayo ng Leyte, pagkain, gamot at mga tubig, pangunahing pangangailangan ngayon sa lugar ng Silago sa Southern Leyte matapos ang panlasa ng Bagyong Tino sa probinsya. Mula sa RMN Tacloban, may detalye, Radyoman Justin Traya.
RMN Live Report.
Pagkain, gamot at tubig ang pangunahing pangangailangan ngayon ng mga residente sa Silago, Southern Leyte matapos ang pananalasa ng Bagyong Tino. Hindi maitago ni Mayor Lemuel Honor ang dalamhati sa pinsalang idinulot ng bagyo sa kanyang bayan matapos itong maglandfall kaninang madaling araw. Mula pasado alas 11 ng gabi kahapon hanggang madaling araw ngayong araw, naranasan ng mga residente ang malakas na hangin at matinding pag-ulan na nagresulta ng pagkasira ng ilang kabahayan at pagkatumba ng mga puno. Dahil sa tindi ng pinsala, nawala ng kuryente at linya ng komunikasyon ang lugar, pati na rin ang supply ng tubig sa ilang bahagi ng bayan. Ayon kay Mayor Honor, tinatayang nasa 7 hanggang 8 libong residente ang kasalukuyang nanunuluyan sa mga evacuation centers. Marami sa kanila ang hindi pa makabalik sa kanilang mga tahanan dahil sa malawakang pinsalang idinulot ng bagyo. Sa panayam ng RMN sa isa sa mga residente, labis ang kanilang pasasalamat sa lokal na pamahalaan sa maagap na pagpapatupad ng forced evacuation na nagligtas sa buhay ng marami. Nananawagan ngayon ang mga residente ng agarang tulong, partikular na ang pagkain, gamot at mga materyales para sa pagkukumpuni ng kanilang nasirang kabahayan. Ngayong araw, inaasahan ding magsasagawa ng pagpupulong ang lokal na pamahalaan upang isailalim sa state of calamity ang bayan ng Silago. Sa kabuuan, muling umapila si Mayor Honor sa national government para sa karagdagang tulong at suporta para sa kanilang bayan. Mula rito sa Silago, Southern Leyte, Radyoman Justin Traya, TatakRMN.